Yes mga kaibigan, muli po tayo nagbabalik dito sa mundo ng YouTube dahil sa napakaganda at punong-puno ng aksyon ng mga kaganapan sa bagong series, bagong teleserye na Incognito. Please watch the video clips.
Alam mo ginagawa nila? They're playing games. Well, I'm ready to play. Kalaban na natin ang oras, Greg. Kaya niyo bang kontrata o hindi? We will deliver the package. May mata ang mga eskalera kahit saan para tayo papasok sa loob ng bagyo. Alis na tayo dito sa isla. Go! Ako na bahala dito! Go! Sa tingin mo ba may pakialam ko dyan sa pinsan ko? Papatayin ko pa yun eh!
Tuluyan na nga sumabog ang speedboat or luxury speedboat, ang yate na sana ay sasakyan dito ni Donato. Nilagyan ito ng bomba ni Tony Hart. Sabi niya dito ay di umano nararamdaman niya na meron ng nagbabanta sa buhay ng kanyang pinsan na si Donato kaya niya ginawa ang bagay na yon. Samantala, labis nga dito ang pagkagulat nito ni na JB, Andres at Santino dahil sa buong akala nila ay makukuha na nila kaagad-agad si Donato. Subalit sa pagsabog nga ng bomba sa naturang yate ay nakatalo naman ang tatlo. Nawalan nito ng malay at ng mga sandaling iyon ay kaagad nga tumawag itong si contractor at sinabi kina Max at kay Tomas na abort the mission. So yan na mga kaibigan ang mga kaabang-abang na kaganapan. At pinakita rin dito na makukuha ni Andres itong si Donato. At muli po, sama-sama tayo na tumutok dito sa napakagandang teleserye na Incognito. Bye! At paalala sa mga ayaw po ng mga ganitong content, please skip this video po at hanapin ang mga videos na naaayon sa inyong kagustuhan. God bless you all.